Ang pangunahing tauhan natin ay si Kim Soho, ngunit sa mundong ito tinatawag siyang Lloyd Frontera at siya ay isang karaniwang inhinyero sibil.
Siya at ang kanyang katulong na si Javier ay magbabago sa mundo. Nais nilang gawing pera ang buong lupa. Ito ang kwento ng isang inhinyero na kumikita ng pera. Ilang taon na ang nakalipas sa isang maliit na bayan, isang pintuan ang lumitaw at sinabi sa kanya na siya ay isang supreme being na ngayon.
Kukunin niya ang papel ng isang kathang-isip na karakter sa nobelang Iron-Blooded Engineer.
Kaya't gawin mo ang iyong makakaya at good luck. Sa wakas ay naintindihan niya ito, parang reincarnation sa mga webtoon na madalas niyang basahin. Pero heto ang tanong, bakit ako nagising na ang mukha ko ay nakalapag sa lupa at ako'y nasa gitna ng wala kahit saan?
Ang kanyang bibig ay parang may kakaibang pakiramdam at siguradong naiinis siya sa mga pintuan na nagpapaalala sa kanya ng mga sistema.
Naisip niya kung ano ang papel niya sa nobelang ito bago siya istorbohin ng kanyang katulong. Ang pangalan ng katulong niya ay si Javier, at siya ang pangunahing tauhan sa nobela. Ngayon siya ay isang karaniwang kabalyero, ngunit habang umuusad ang kwento, magiging kilala siya sa buong kontinente bilang ang espadador na si Javier, ang liwanag sa harap ng mga hooligan.
Isang bangungot ito kung sila ay babalik sa bahay. Sinabi ni Javier na siya ay lasing noong araw na iyon at winasak ang mga kasangkapan sa bar. Habang pauwi siya, nadapa siya. Pinadala siya ng kanyang ama dahil nag-aalala ito para sa kanyang tanga na anak. Ayaw niyang magluksa para sa anak na tanga at may dislocated na pangananamatay malayo sa bahay. Napansin ni Lloyd na malamig ang lupa, kaya't imposible matulog, at bago pa man umalis si Javier, tinanong siya ni Lloyd. Tanong niya kung ang pamilya ba niya ay nalulubog sa utang, na sinagot ni Javier na bago na salitang narinig. Pagkatapos ay pinatungan niya ang pinto. Hindi na kailangan itanong iyon ni Lloyd, dahil alam na niya kung ano ang mangyayari. Ang baron at ang asawa nito ay magpapakamatay matapos mabiktima ng isang masamang manloloko, nawala ng lahat ng kanilang ari-arian, at si Lloyd ay nalasing at sa huli ay nagsuka ng dugo at namatay. Ang kalungkutang wakas na ito ay nagpapaalala sa kanya kung gaano siya kalungkot, tulad ng sa tunay na buhay. Kinaumagahan, hinarap siya ng kanyang ina, si Marbella Frontera, tungkol sa ginawa niya kahapon. Sinabi niya sa kanya na pumasok siya at mag-apologize. Sinabi ni Lloyd na humihingi siya ng tawad para sa kanyang mga pagkakamali, at ang sagot niya ay nagulat sa kanila. Akala nila ay lasing pa siya mula noong nakaraang gabi.
Naglakad sila sa baryo, ngunit ang mga tao ay iniiwasan siya, pati na ang mga bata, na nagsabing huwag siyang titigan.
Nakakadiri sila sa kanya at kailangan niyang baguhin ang kanyang imahe agad-agad.
Dahil siya ay anak ng baron, may posibilidad siyang mamuhay ng madali hanggang sa mamatay. Sinubukan niyang alamin kung may cheat system na maaari niyang gamitin, ngunit ang mga kasanayan lang niya ay ang pagiging bastos at isang abalang lasing. Parang biro lang ito. Nang makarating sila sa bar, si Javier ay tumingin kay Lloyd na parang may pagbabago sa kanya mula kagabi. Mukhang ibang tao siya ngayon. Sa loob ng bar, sirang-sira ang lahat, at nagsorry si Lloyd sa may-ari ng bar, ngunit wala nang makakapagtiwala sa kanya. Sinabi ni Lloyd na humihingi siya ng tawad ngunit hindi siya mukhang tapat sa kanyang paghingi ng tawad. Takot na takot ang may-ari sa kanya, ang imahe ni Lloyd ay isang total disaster. Tinatanong ni Lloyd kung bakit hindi masaya ang may-ari ng bar, at sumagot si Javier na hindi masaya ang may-ari dahil wasak na ang lahat ng mga kasangkapan sa bar na pinaghirapan niyang bilhin. Sinabi rin ni Javier na ang ina ng may-ari ay naghihirap pa rin mula sa lamig mula sa nakaraang taglamig at sinira ni Lloyd ang negosyo. Naramdaman ni Lloyd ang guilt sa kanyang ginawa, at habang iniisip na hindi pa nila natutuklasan ang heating system, biglang pumasok sa isip niya na kung makakagawa siya ng isang heating system, maaaring mabago niya ang lahat. Isang ideya na nagmula sa kanyang pagiging inhinyero sibil at karanasan sa paggawa ng mga bahay.